Ayan. Nagluluto siya for lunch. Ang ulam namin is egg. Anong gagawin mo sa egg? Bakit may cheese? Ha? Ano yun? Breakfast or lunch?
Lunch.
Hmm. Hindi ko alam yan ah. So ayan. Ewan ko kung ano yung niluluto naman sa kabila. Parang may ano siya, kasama siyang nagluluto. Ay, hindi ako ha. So yung kasama mong nagluluto ba?
Kapitbahay.
Ha?
Kapitbahay.
Kapitbahay ka dyan. Baka may sikreto kang tinatago. <laughs> May sikreto kang tinatago na hindi ko alam. Tingnan mo lang. Char.
Paano matago mo yung kapitbahay?
<laughs> Hindi natin alam.
Sharing din ano kitchen kasi hindi sa atin sa kitchen kasi. Kung sino magluluto, magluluto. Ito galing sa labas.
Ang dami ngayon ah. Parang magpapapak ka ng itlog.
Sayang kasi may pag hindi magluto na yan.
Maghanap ulit tayo ng <laughs> sale na itlog.
Tingnan natin sa Alkabayan, minsan may item din ngayon.
Saan?
Alkabayan.
Alkabayel? Alkabayel? Sa ano, punta naman tayo ng ano, ng Viva. Hmm, ano kayong luto yan? May cheese siya. Basta hindi siya oiling-oily ha, ma, ano, matabang-mataba yung pagkaano niya. Dapat nagluto ka din ng nuggets. Ayan o, may kasama siyang nagluluto. Eh, hindi ko kilala kung sino yan.
Kitchen.
<laughs>
So isang ta tao na sinungaling dito na sa tabi ko na yan.
Masa... Oo, bakit na naman? Hindi ako nagsisino.
Eh, hindi mo kilala palagi, nag-ubo ka sa mga
Nakikita nga eh. Nakikita ng camera. No, brother?
naka
<laughs>
داری هنرت نشون میدی؟
I don't know, upload ko na kitchen sa Facebook.
آه.
But I don't know. I want to put a Farsi also, but I don't know how it uh, how to put because it's only English and Arabic and the other language. I want have subtitle. <laughs> So Iranian <laughs> will watch out. <laughs> No.
I have another nuggets here. I know, no, no. It's a uh, chicken fillet, I think. So I'm looking if uh, this one or sardines, but uh, I don't feel. So eto, eto or this one.
Ang dami ito ah. Hindi mo maubos yun.
No, I no, gusto ko ng ano.
Kahit kunti lang.
And then uh, little rice, fried rice. I think papaluto kong ri- fried rice sa asawa ko.
Fried rice mo na lang.
Siya magluluto today kasi magpa-plancha ako. And may extra kahapon na cabbage. Yung ginisang cabbage. Hmm. Ayan yung niluto niya. Ah, with kubos! I remember na.
Fried rice mo na lang.
Oh, magpa-fried rice ako and uh, no, I want also this one.
Nugget, nugget. Ito na lang, oh. Mm. Mm.
Chicken fillet.
Mamaya na lang chicken fillet na ito.
Hindi kahit dalawa lang, please. Okay, I am the one who will cook. No, not you.
Very good. Very good.
Oh, sige, wash the pan.
No need. Direct na lang. Fried rice.
Okay, sige na, okay na. Hold.
Fried rice. Iyan mo na. Ah.
Naka, uh, ano yan. Ah, hindi mo ako makukuha kasi naka-shade ka. Wala akong sorry. And garlic, kahit isa lang.
Kunin mo.
Ayoko ng garlic na ano.
Patay mo naman to. Oh, na yun siya ang may kasama na hindi ko kilala. Nagluluto. Ako ang nagbe-video.
No, ay, oh, ganito yung ano, nagtatanong bakit ganyan yung yung garlic siguro, no. Kasi I want I don't want to I don't want to eat the garlic.
Eat the garlic.
Kaya oh, tinatapon ko lang kasi yung garlic, nilalagay ko sa gilid ng plate ko yung garlic.
Tapon lang, sayang.
Kaya ayokong makain. So ganyan lang. At least malaki na siya. Basta mayroon lang ako may yung rice.
Ito yung una sa atin lutuan. Yung sa kabila, yung kapitbahay natin nagluluto.
Oh, kapitbahay na hindi ko kilala. Talaga naman.
Eh, hindi ko din kilala.
Ay! Ay!
Siyempre, dito ko lang, dito ko lang sila nakita.
Ay! Ay!
Oh. Eh, ka karma agad. Nakita nyo?
How?
Hawak mo na lang to, ako lang dyan.
Oo, masisira ang aking skin. Char. <laughs> Yung ano, <laughs> fried rice. <laughs> Napakakonti.
Tama na yun.
Oh, sa akin lang naman yun. Tapos magkukubos kami.
Rice, rice, rice.
Rice is life ng mga Pilipino. Pero konti lang yan. Oh. May, nakita nyo may brown. Kasi brown rice sa uh, basmati siya. Hindi siya masarap na masarap yung rice. Mas masarap pa rin talaga sa Pinas. Kaso lang, ito kasi is, yeah, mas sugar kasi yan.
Ang rice nyo, ang daming sugar, focus nyo. Ito hindi.
Mm.
Kasi konti lang luto mo, magiging puno na yung kaldero. Dalawang cups na yun.
Lagyan mo ng ano kaya? Ng Magic Lasap. Ah, enough! Ang dami! Oh my God, napakadami. Ikaw talaga. Oh, wag mo lang lagyan ng Magic Lasap. Mas lalong magiging malat.
Pag, pag ako ang chef, wag ka magtanong. Ako ma nagluto.
Oh, lagyan mo ng egg din. Lagyan, ganun, ganun mo yung egg. Para with egg.
Ah, kunin mo na, kunin mo na, kunin mo na.
Sino yan?
Dagdag natin konting egg para hindi siya umiyak. Wala daw kasi ano, yung fried rice niya.
Oh, dapat may green, green, green din.
Kuha ka ng ano, down, down sa background natin yung garden. Kahit wala.
Dagdagan mo pa. Napakakuripot naman na ito.
Hmm.
Oh, enough na.
Puro itlog na, hindi na siya fried rice.
Mm. Black pepper. Black pepper. Bilis! Nagugutom ng iyong...
Patay na, patay na.
Ha?
Patay na.
Wala pang black pepper. Enough!
Tama na.
Maatching na ako sa ano, black pepper. Ay, di ka tayo bumili ng black pepper, no? Para sa ano, Pinas. Dito lang, mura lang kasi. O, yan. Yung fried rice. Let's eat. Pero wala pa yung ano ko, chicken fillet, uh, nuggets.
Hmm.
Tanan! Let's eat, people. Uh, fried rice with egg lang siya. Ayan, natanggal yung bawang. <laughs> Ayoko kasi yung ano ng bawang kapag nakain. Ayan yung sobra. Tira kahapon. Egg na may cheese. Ayan, dates and apricot and cucumber. Let's eat, people. Let's eat ham, mga hamshari. Balik ka na. Tapos.